Iyan ang aming anihin. Hanggang dun sinyong natatanaw sa dulo na yon na pinakang dulong dulong dulo. Dulong dulo. Iyan <laughs> ang aming mga magsasaka. Naman ka mo nag-agipas sa palayan ni Manay? Da eh? Nag-ilma. Diyan kami naglampa sa may kiinoy. Eh, Digdig na kami nagbalik o oh, pagluwas. Ah, dahil kami doon na sa kapuruhan? Da, eh, dahil na kami nagpunta doon. Tinukdo ko lang kibibirli kong sa inang ano. sa inang hanggan? Mm hmm. May mga walang laman. Maraming uban-uban. Ugaya -uban, nito. Wala tong laman. Ano. talaga nawawala ng ganito ang palay.